Tapos na ako magbayad ng bahay, guys. So ngayon ay uuwi na naman ako. Maraming tao na. Pati sa billing ng kuryente, marami na rin tao.
Ayaw mo nun?
Akala ko sa grocery ako magbabayad. Kasi nung nakaraan sa grocery ako nagbabayad. So ngayon nadili ako ng isang buwan gawa nung bagyo. So doon ako mismo nagbayad sa loob ng Pag-ibig. Ako'y nauuhaw. Gee. Mag-breakfast muna ako ng burger steak. Gutom na ako, guys.
Pili lang kayo, sir. Coke tsaka yung Sprite ice.
Sama na po yun, 95 lang po.
Wag, ano, Diyos, walang Diyos.
Bababa pa po yun.
Diyos na lang, wala, ayoko 50.
Sige lang, sir.
Mga 3
Ah, 22 pesos, sir. Additional.
Ha?
Extra drink po.
22?
Oo. Pag ice tea, wala nang additional. 95 lang, sir.
O sige, 25 na lang. Wala ako.
Dining, sir.
Senior citizen na konti.
Dining take out po.
Ha? Take out ko na lang.
Kain tayo, guys. Nagutom na ako, guys. Kaya kain.
Tapos na guys. Saglit lang ako kumain. So ngayon ay uuwi na tayo guys. Anuhan ako, nanibago ako sa, oh, may Goldilocks na pala dito. Nanibago ako sa aking kinakain. Ayan, pauwi na kami guys. Ang init sa labas. Sana may sasakyan ng jeep. Para hindi na ako maglalakad papunta doon sa terminal sa tabi ng Puregold. Hindi pa bukas ang grocery. Hindi pa sila nagpapapasok sa loob. Pero yung mga lahat ng nagbabayad ng bill ay pinapapasok naman sa loob. Sana may sasakyan kahit hanggang Malabon lang. Para doon na lang ako sasakay ng tricycle pauwi. Wala pang jeep. So maglalakad ako, wala akong dalang payong. Sasakay na lang ako ng pa-Cavite City tapos baba ko Tejero. Ang init oh. Ayan, napakainit. Ano? Ang layo kasi lakarin papuntang Puregold. Maraming jeep doon. Kaya dito na lang ako sasakay ng ano. Sana may dadaan ng minibus papuntang Tejero. Doon na lang ako sa Tejero magsakay ng pa-Riverside.